So, andito ako ngayon sa OFW Lounge at nakita ko ngayong umagang-umaga nito ng Miyerkules, punong-puno po ang ating OFW Lounge na marami pong mga OFW mabiyahe po ng Hong Kong, Taiwan, Qatar, yes, and Saudi Arabia, Bahrain. Ayan. So, ano po nararamdaman ninyo na meron pong ganito?
Happy. Happy po.
Libre, no? Walang bayad, ano?
Masarap ang pagkain.
Oo, so,
Mga past years, wala pong ganito eh.
oo.
Ngayon, nagulat kami pagbalik namin, meron libre. Kaya salamat po sa admin ng ano, gumawa ng
Ayan, si Admin Arnel Ignacio, yung ating administrator po.
Like for us, sir, 12 hours na kami dito.
Oh, 12 hours kayo?
Yes, from 9.
Na kagabi pa.
Galing pa kami Dumaguete, tapos
Ngayon, saan kayo nag-stay dito na?
Oh, di, 18 hours.
Anong oras kayo dumating dito? Hindi, anong oras na kayo dumating dito?
After ng check-in.
Anong oras?
mga ano, 1 a.m.
1 a.m. ng madaling araw, nag-check-in na kayo.
Hindi, mga 2.
Nag-check-in kami.
2. Tapos hanggang ngayon, dito pa rin kayo.
Yes.
Hanggang oras kayo dito?
Until ano, mga 12 something.
Hanggang siguro, before boarding.
Wow. Ito si ate, oh, magdamagan. Nakailang kape na kayo?
Hindi.
<laughs> Wala nang tulugan.
Sir, kahit, oh,
At saka komportable kasi dito kasi pwede ka makatulog.
Yes. So talaga na-enjoy ninyo, di ba?
Oo.
aside from
Tapos anytime pwede kang kumain. Tapos yung pagkain naman hindi laging refill. So, anytime pwede ka
Wow.
that, sir, kasi galing kaming labas, oo, tapos wala kaming perang dala, so dito libre.
Probinsya, oo.
Oo, diba?
O, anong mensahe mo sa ating administrator?
Thank you very much, sir. And the all admins, God bless you.
O, isa lang admin, si Admin Arnel Ignacio.
Ah, okay.
<laughs>
Oo nga. Kasi to, Sir Arnel, maraming salamat po sa binigay niyong privilege dito sa mga OFW, lalong-lalo na po sa mga tao na like mga tawag yan, yung mga sambahay na papapunta ng gawa. Ay, I mean, papunta ng ibang bansa at binigyan niyo po ng ganitong lugar kung saan komportable at busog na busog po kayo sa pagmamahal ng Pilipinas.
Yan. Ayan po, ayan po, nakita ninyo. Oh. So, kayo ate, saan po biyahe niyo? Jordan. Oh, ang dami, sabay-sabay ang flight ng Middle East ngayon at Hong Kong. Ay, ma'am, saan po biyahe ninyo?
Taiwan po.
Taiwan. Oh, first time Taiwan. So, ano naramdaman niyo na kayo ay na venue itong ganitong klaseng libre? Economy class pero may lounge.
Oo nga po. Masarap sa feeling may libreng mga ganitong pa-free.
Iyan. Yes. Ano ang mensahe mo sa ating administrator? Ano masasabi mo sa kanya?
Thank you po sa papuri sa mga kagaya namin mga OFW. Nawa ay pagpatuloy pa po ito.
So, ito si Ka Bong dito po sa OFW Lounge. Mabuhay po kayo sa mga OFW. Ayan po sila. Libre po sila. Okay, thank you.